Hello guys! Masayang araw mga bai. What's up? Ito ako ngayon mga bay. Balat kami ng balat ng baka. You know.
Dahil na.
Mga bay. Mga bay.
Alam mo, dapat i-vlog mo. May kape doon.
Yan mga bay.
Walang nag-init.
Anong tawag ito mga bay?
Alam mo, ang dapat i-vlog mo yung sugat. Yung gumag mo dyan.
<laughs> Ay mga bay, napagod ako mga bay. Sabi kong binalatan mga bay oh. Balat sa baka oh. Pang frozen eh, para sa guys. Mga mahinang niya lang, kaya kayo baka. Yan oh. Shout out dyan madam. Yan pala yung si madam, bisor namin, pinakaganda rin sa Bacau. Walang ibang, the only one. Beauty queen in Sayak. Si Mami Alpar! Oh my God! Wow! Kung di lang minyo, uyabo na nako. Kaso minyo na siya. <laughs> Hadlok. Eh, taga Sayak hadlok yung kamera niyo. Mama. Ay, sakit niya akong pa mga bay ba.
Kaya,
Oh.
taglabong naman kabay.
Relax. Walang nagmahal eh. Patay, patay eh. <laughs> Vlog tayo mga bay. Mag-start ako mga bay, magbalat. Ng balat ng mga anik-anik sa buhay.
Babay na po.
Shout out dyan kay Sir Titing. Siya yung magandang dilag dito sa Bacau.
Oo, oo, oo. Oo.
Magandang dilag. Ako iyong nabihag. Mga bay, tirahin na natin ang balat ng cow. Para matapos na ni. Ay! Nauna mga kaday! Mga kaday!
Georgia, dali ko ang. Saging.
Nagkalat mang gaday. Day!
Ito mo.
Kalat mang gaday.
Ano
Hello guys! Shout out dyan guys! Ito si Maganda. Oh, iuwi mo karamir. <laughs>
Dapat dito mo yan lagay para yung kumakatas-katas hindi mahulog.
Uwi mo karamir.
Oo, doon mo sa gripo ilagay, bay.
Ha?
Mahirap kaya magano dyan. Doon mo sa gripo ilagay kasi naglangaw na diya, oh. Doon, doon. Hindi doon na gripo sa baba! Doon sa baba ba? Ang hirap pa naman magtago ng tubig.
Mo?
Ano ah?
Ay, nako.
Isa pa pala yung tol. Malas ito. Ano? Ano ba? Kapara. Yeah, dito na. Sabi ko ni Bian na ako. Yung na ako sa ako. Kailangan ko.
Ano,
Saan sa palabas siya, Lila?
Ano ko?
Yo, what's up mga bay? Shout out dyan kay Mayordoma Ritzy Doke! Ayan mga bay, oh. Ano kami ng bituka ng akabs. Yung akabs. Woohoo! Alright. Oh, buhi pa. Tumalon.
Nakakuha ka, hardware, tapos dapat ipagpasok yata ito sa manager.
Shout out dyan sa mga dalawang bisor. Dito sa Bacau. Ito si Aris.
At sa Victor.
Malakas na lang.
Robot. Sa buhat na
Hindi, alas 9 kami si manager eh. Bay, pumasok siya bukas ng 7.
Bakit?
Punta muna tayo ng munisipyo. Punta si manager.
Ano?
Bukas ng ano? Munisipyo. Ng tao. Kaso kung di pa
Mag-uno man doon sa kwan? Mag-uno man?
Dati naman siguro kami.
Dali ako nung kaya mo kumilit na ulit bata yung mambyong.
May, mga 7:30 na ako makalis sa amin. Alas 8, dito na ako.
Pero dahil mo kumain?
Kaya mga bayo. Buntot ng kwan.
Ano kung ito yung labahan doon ano?
Maganda yung ganitong yung labahan ko malapit sa kitchen.
Ah.
Pangit yun dyan.
Pangit yun.
Sabi ako.
Papalaban si Bai Vlogs mga bay.
Bukas yung ano sa ganun.
Tapos,
Maglilinis si Bai Vlogs kuman.
Wala, hindi.
punta yun dun ah.
At doon may drain yan doon. May drain yan ng kanya. Uy, nilagyan niya namin ni Rene.
Ha?
Di ba dahil may drain yung ano, labahan?
Oh, bakit?
Wala lang.
Patay na dito, wala na.
Sino nagrereklamo?
Tubat, nagreklamo.
Mainit kasi dyan sa laban nila.
Si manager nagreklamo.
At saka, pag tag-ulan,
Lumalabang ka na raw sa kanya.
Mainit pag umaga, pag maulan naman eh.
basa sila.
Lumalabang ka raw sa kanya. Wala na raw respeto sa kanya.
Amo daw
Matanda na raw siya.
Alam mo ba kaya pinabubungan yan?
niya,
Dahil dyan siya naglalaba ng bago mag-ulit.
ama, tubat. Lumilipat niya dito.
Sabi ni Sir Bonnie,
Sabi niya kasi, yung balat nilalagnat ako. <laughs> Ayan, diyan ka sa lilong. <laughs> Walang ulan, walang init. <laughs>
Bahala anytime, anywhere. Eh doon, tanga na.
Doon, kailangan sobrang aga mo para, kasi,
nakakatago lang dito ang paghapon.
Oh, malayo naman ako doon sa bayan.
hindi, dahil pwede mo naman gamitin yung isang tulak-tulak.
Sabi nga ni Sir Mike, papalagay daw siya ng sampayan dyan eh.
Hindi, pangit sa kwarto.
Tapos papalagyan nila ng bamboo para harang ako, hindi ako makikita.
Parang, alam mo, maganda lang yung magsampayan dyan pag hindi nila luluan dyan kasi patay talaga yung sampay mo dyan.
Babaho yung ano mo, ano yung yan?
Mangangamoy.
Hindi, ano lang, dyan lang, eh, ano ba, dyan lang ipapatulo-tulo ba?
Mangangamoy yung damit mo dyan.
Tapos pag tumulo na, transfer na doon.
Oh my God! Sakit ang pako. Mamngol.
Iniwan nga ni Kuya Alex dyan, tapos na kayo.
Isarakan.
Ay, nagbahog pala si Kuya Alex.
Okay.
Tumatawag sa'yo. Taga.
Darating na.
Ikaw lang.
Sir, good afternoon. Ah. Apo. Lord? Okay po, okay na. Sige po, sir, salamat po. Ah. Sige, thank you, sir. Mura lang, 150 lang.
Ano yan? Part? Ano ba naman gano'n lang yun? Yes, sir. Ano ba mo?
Malasa. Isa dito, parang walang lasa.
Dahil, nalinis mo na yung tatlong kwarto sa White House, yung 50 na lang kasi di ba, hindi pa tapos Tatay Bandong.
Okay.
Bukas mo na gawin yung ano, strawberry at saka siya sa taas.
Sabi niya ma'am. Sabi niya, yung matanda, ang tagal, ang bagal. Ilang araw na yan.
Akala siguro araw-araw.
Yo, what's up mga bay? Thank you for watching.
Kala niya araw-araw pumapasok sila.
Bye. Picture bye.
Persistent, spoke it into existence, so consistent, no assistance. Hear me once, become addicted. If I rap it, then I live it. There's no cap and I be spitting this. What you want, bitch, I'm a fucking phenomenon.